Gutom na ako. Si Mama naman, hindi nagluto si Mama eh. Peter! Gumising ka nga. Ano ba yung Blandina? Gutom na gutom na ako eh. Kanina ka pa palakad-lakad. Hindi ka mapakali. Hindi ako mapakali kasi gutom na gutom na ako. Doon ka na sa baba. Ikaw na kumuha ng pagkain mo. Sige na nga, dyan ka na nga. Tulog ka na. Tulog ka na habang buhay. Bababa na ako dun sa baba. Para makakain, gutom na gutom na ako. Sige na. Kumain ka na doon. Kailangan kita dito. Gutom na ako eh. Naku, tumatahol na yung aso. Papakainin ko na nga yung aso niyo. Tulog na ako. Bakit tumakatahol naman itong aso? Pakakainin ko na nga. Teka lang. Sonia? Sonia? Saan ba si Sonia? Sonia? Saan ba si Sonia? Sonia! Naku, nakalock pa yung ref. Saan ba si Sonia? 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 Oh, senyorita, bakit po? Gutom na gutom na ako. Wala man lang niluto si Mama. Naku, senyorita, hindi po talaga nagpaluto si Madam. Nagtampo talaga yun sa inyo. Kasi naman, mas inuna niyo pa kasi puntahan yung hipag at saka biyanan yung hilaw eh. Kaysa sa kanya. Alam mo ba, senyorita, maraming pina-order yan si Madam pero pina-cancel niya nung nalaman niyang mas inuna mong dalawin yung mga walang kwentang tao nun. Wala bang stock sa ref? Wala bang stock sa cabinet? Ay, marami po diyang laman sa ref, pati sa cabinet, pero nakalock yun. Nakalock lahat. Hindi niya pinabubuksan sa akin. Ayaw niya pong pabuksan. Nako, may ham doon, may sausage, may lechong manok, may lechong baka, lahat ng lechon. In-order niya, pero hindi niya talagang pinagalaw. Nandun lang po sa ref, nasa freezer lang po. Oh, grabe naman magtampo yan si Mama. Nagutom na ako. Ano ba yan? Ha, ito po, papakain ko to sa aso, itong pansit. Ha? Yung pansit? Akin na nga yan. Ha? Oh, ito po. Pwede pa to eh. Papakain mo agad sa aso. Naku, senyora, baka. Senyorita, sumakit ang tiyan ninyo, panis na yan. Maasim lang to, kulob lang. Ay, Mama talaga. Si Mama, grabe makapagtampo yun sa akin si Mama. Gugutumin pa ako. Gutom na gutom. Ano, buntis ako eh. Kapag gutom ka, gagawa mo talaga lahat eh, no? Kahit panis, kakainin mo.